Bulacan!
It is with immense pride and great honor that we gathered here today to celebrate the incredible achievements of a remarkable woman, the newly crowned Miss Universe Philippines twenty twenty-four, our very own Miss Chelsea Anne Manalo. Palakpakan po natin. Sa iyo, Chelsea, maraming salamat sa karangalang ibinahagi mo sa iyong mga kababayan. On a personal note, sa pagkakataong inyong abang lingkod ay maging bahagi ng iyong Miss Philippines Universe Journey. Ang buong Bulacan ay nagbubunyi sa iyong matamis na tagumpay. Hindi ka lamang isang reyna ng kagandahan, ikaw ay isang liwanag ng pag-asa at inspirasyon sa bawat kabataang Bulakenyo. And of course, sa buong sambayanang Pilipino.
She's very humble. She's also um, very God-fearing. Dinededicate niya talaga lahat sa family, kay God, of course. And when she joins something, she's really gonna put her heart in it. And kita naman natin yun sa performance niya.
Pasasalamat ang mga taong nandito ngayon. Unang-una sa lahat, siguro umpisahan ko na kay Vice Governor and kay Gov also sa suportang ibinigay nila sa akin. Mahigit pa sa one hundred percent ang binigay nila sa akin suporta para maging Miss Universe Philippines. Always keep your faith, always believe in yourself. Ikaw lang sa sarili mo ang makapagpatunay niyan. Kapag naging humble ka, naging mabuti ka sa kapwa mo, ikaw ang itataas. Magkakaroon ka rin ng corona, your time will come, and this is my time. It is my greatest honor to give it back to the people of Bulacan and to the whole Philippines that I am now your Miss Universe Philippines twenty twenty-four.
Karangalan, tagumpay at pag-asa, mga salitang hindi lamang sumasalamin sa pagwawagi ni Chelsea, Bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-four, kundi pati na rin sa damdamin ng bawat Bulakenyo. Sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay, kasama siya ng bawat puso na umaasa at nagdarasal para sa kanyang tagumpay.
Ang iyong tagumpay ay tagumpay ng bawat Bulakenyo. So again, Chelsea, congratulations sa iyo. May God bless you. Mabuhay ka, Binibining Chelsea Anne Manalo, our Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Mabuhay ang dakilang lalawigan ng Bulacan.